Yan guys, so nandiyan ako kanina. Umikot ako doon sa loob. Doon. Ngayon nandito ako sa ibabaw ng bridge sa C5. Ayan oh. So ngayon maghahanap ako ng ibang madadaanan. Ayan yung building B. Kaya papuntang mga C5 Bicutan or papuntang Taguig. Ayan. So, buti nakaalis ako dyan guys. Kanina pagtungtong ko dyan sa baba na yan, wala pa yan tubig, pero walang ulan ha. Ngayon mataas na, abot na yung flooring ng mga kotse oh, kaya hindi sila mapakali dahil inaabot na yung mga flooring nila. So ayan oh, kanina walang tubig yan guys oh. Ah, ito na oh, dito nag-overflow yung ano, yung mga ano, oh, tubig na galing sa Sucat oh. Ayan oh. May nakakalusot na motor ah. May nakakalusot. Kung bumalik. Yan oh. Yung mga nakikitingin dito guys oh. Napakahina lang ng malakas yung ulan pero napakaba ano, saglit lang, pero tingnan mo yung nangyari dyan guys oh. Dito kami sa SM Sucat, yan, building A, yan, building B. Grabe oh. Walang tubig yan kanina, ngayon napakada ano, malakas na ng ano. Wala nang ulan pero ganyan kalakas ang tubig. Yan. Buti na lang nakaalis ako dyan. Kawawa yung mga nasa ano na yan kanina, walang tubig ngayon. Nasa, palagay ko abot ng flooring nila. Kaya yung iba gusto mga umatras oh. Yan, nag-aatrasan na sila. Yan oh, yan oh. Buti na lang may nagga-guide oh. C5. Yan oh. Ayan, stranded, mga estudyante, mga galing trabaho. Ang oras ngayon guys is ano na, 9:30 na. Yan oh. Yan yung galing Sucat guys, yung nasa kaliwa. Ito yung papuntang Sucat, yung mga red light na yan oh.
Yan, oh. September 28, 2023. Alvario. So ngayon naalis na ako dito guys at maghahanap ako ng mga ibang madadaanan. Baka ang ikot ko nito is sa Las Piñas sa Naga Road. Napakalayo. So itatry ko lang guys kasi doon daw sa may Olivares o high school, Municipal High School, lampas tuhod daw. So pagka nilusong mo yung motor, aabutin ng makina. So hindi tayo, mas kahit mataas yung aking motor, hindi ako mangahas na pumunta o lumusong kasi sayang. Mahirap magpagawa, mahal. So yan guys, bye bye. Hanggang dito lang muna. Abangan nyo itong video na to. Bye bye.